Hi guys, good morning there. Ika nga, there is always sunshine after the rain. <laughs> Look at, lumiwanag na ang maong paligid. O, diba? So, this morning, mag-survey ko, mag-survey char. Unsa ko, mura kog surveyor. Magsuroy-suroy ko sa mga kadalanan atong lantawon ug unsa ang damage nga gihatag adtong grabe ka heavy nga ulan. As in grabe, maghapon siya nag-ulan kagahapon. As in 2 days na siya nagsige og ulan. Then as in grabe from morning to evening, then morning again, walay undang ang ulan maong grabe. As in ang katong mga prone sa mga landslide area is nang landslide gyud sila, di ba? So atong lantawon kung unsa siya ka damage guys. Malay mo basi naay motabang dira, joke. Mao ni among lugar sa Barangay 40. Okay, so tara, let's mag-start na ta sa ato ang survey. Let's go there guys. Diri ang part is naa siya na landslide, gamay lang siya. Grabe ito siya oy. Nag red rainfall alert na siya kagahapon. Imbis kay orange ra siya, nag-red siya. So grabe na gid ko siya, no. Ayan. Ayan, na landslide oh, nana siya. Grabe ni nga baha daw kagahapon diri. So let's go guys.
Pwede na gud maligo ron. Pwede na open na ang mga tourist.
Pwede mo tanan pero ang balik niya lagi og katong tulo man ang kuan, gikordon mo gud.
Lakaw ko. Magsuroy-suroy sa maong kadalanan.
Bantay kay
Gani. Video-video ra ko. Okay ka lang ba dyan? Ingon sila. Tana, dili pa ka ma-full storage ho. Kay wala pa ta naabot sa ato ang destinasyon. Guys, kagahapon grabe og fog, as in dili makita ang Maong mga dalan. Wala pa siya, wala ay diri ay. Wala kayo diri ay kuan. Hala, oh my God. Gibutangan na siya og cordon oh. Hala. Hadlok. Hala, oh my God. Hala, kahadlok. Di na lang ka kumuadto, no? Kasi hindi na ako kaagi uli. Hala. Mudayon ko dili. Basin di na ko kauli. <laughs> Basin mo mutabon siya, patay asa ko agi. Eh. Trust God. Isa man ako cellphone. Huwag kang mahuhulog, guys. Oh my God. Ipastay ra ba sa ipastay sa balay ang mga kuan, ang mga commuters, riders. Kay delikado. Unya ako ning lakaw-lakaw. Oh my God. What a kuan. Tigas og ulo. Sure. Nalagi, sure ko diri ah, grabe pod oh, dili pagihan. Na natipak ang dalan dira ah, siguro. Oh my God, oh my God, oh my God. Diri ah, ang gusto nako lantawon na unsa ilang balay.
Uy, pala. Cellphone ay. Huwag kang makulit. Hala. Oh, no. Nakuan siya. Look at landslide siya diri nga part o ang ilang balay. Grabe ka ha. Ikaw na ulan ha. Ang ilang gihimo nga bomba kay natabunan. Ngani ang epekto sa sobrang lakas ang ulan. So malamang lumipat yung nakatira dyan. Grabe. Gibutangan na siya og kuan, cordon. It means delikado na siya daanan. At bakit ako'y lumabas? <laughs> Sobrang matigas ang ulo. Muli na ko eh kay mahadlok ko. Hadlok ko guys kay basin og moali sa dalan di na ko kaagi. Tan-awon sa nako dito sa Mahayahay be. Des uli na dayon ko. Ayan oh. Mahunong ko be. Ay manaog ko. Nagpicture picture ang syunga. Hawg ko kadali. Siya, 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 siya. Grabe landslide. We're going to kuan na. Ah. <laughs> My God, kasayang sa iyang gasto.
Kasayang sa imong balay.
Lagi sama na nga gipangayo mas tagayuta ay lahan na to. Buhat ra tag otro.
<laughs> Pero at least may gani wala pa'y tao. So guys, ito yung aking mga nakalap ngayong umaga na ito yung mga nakalap kong impormasyon ngayong umaga. Char, nakalap talaga parang reporter, you know. Ito talaga yung mga nakalap ko ngayong umaga na to sa aking paglilibot dito sa aming barangay. Sobrang nakakalungkot siya guys kasi meron tayong kababayan dito sa Dinagat Islands na sa isang iglap eh nawalan bigla ng ganong halaga. Yung bahay niya is almost done na. Then bigla na lang naging gone. Char. Hindi, yung bahay niya eh malapit nang matapos talaga, as in yung CR na lang daw nila yung kulang, yung hindi pa nalagyan ng tiles, then finish na siya. Tsaka lilipat na sana sila. Then nang dahil sa malakas na ulan kahapon, so yung heavy rain kahapon ay naging red rainfall. So talagang naka-red alert siya. So dapat yung mga nasa landslide prone area ay lumikas. So yung doon sa isa-isang kababayan namin dito eh yung bahay niya is nawala talaga kasama yung dalawang multicab niya na nagkahalaga din ng 300,000. So yung nawala sa kanya is almost 600,000 pesos na mga properties kasi yung bahay niya is 300,000 mahigit yung gastos niya doon. So sayang talaga siya guys. Sobrang nakakalungkot, as in grabe. Ang sakit isipin pero at least okay na rin yun kaysa naman sa may buhay na mawala, diba? So at least yung pamilya niya, buong pamilya niya is safe naman. So talagang blessed pa rin kahit na nawalan, diba? So guys, panoorin nyo na lang to. Panoorin nyo na lang po yung video ko hanggang sa end, hanggang sa matapos para makita nyo yung mga iba pang nangyari. Okay?
Ang balay layo kayo giabtan. Grabe ang iyang gasto ato kay nangutana man ko atong niagi ko diri last katong nag-kuan kuan nagpintal-pintal siya. Iyang nahurot na daw niya iyahang 200,000.
Oh, kay pag
200,000 di ay to.
si Michael way ato akong bana way nagtukod ato dire.
Oh.
Nigasto na gud to siya wa pa nahuman.
Oh.
Murag skeleton skeleton pa siya ba. 50 na gud kapin.
200,000 lagi kay nangutana man ko kayo nanguan ko ba nang inform ko sa asa siya namalit sa iyang mga gigamit kay magpatukod man lagi ko.
Diha ra mo. Luoya eh.
Grabe damage.
Patag na kayong ubos oy, hawa na kayo.
Grabe ang balay murag gilamon.
Nawala.
Nawala jud.
Ang STL na nabilin tuwad.
Ang STL okay ra na kay naman sila ipuli ana. <laughs> Daghan man sila kwarta. Ang ano ang luoy ang tag-iya sa maong balay.
Luoyang luoy eh.
Hasa ng balay to subos.
Tuwa na to dito sa dam siguro. Wa gyud nabulag no, pati tiles buo pa siguro to ron. <laughs> Grabe.
Buto, buto gila.
Kuan day no kanang grabe ka tubig day gahapon diri ah.
Boto kay.
Nagabyon.
May gani ba wa pa mo natulog diri.
Mo na malhin.
Naadjud mi sa balay gabi eh.
Unya, unsang orasa hing kuan lang hing anod ang balay alas 9.
Alas 9.
My God.
Luoya.
May gani ka nang lugwa mo.
Nanulod pa mi sa balay.
Dayon.
Pag nanuol mi dito naman ni tubig din hidapita.
Tapos kusog kayo.
Nana din ko nga pa nagkaubos naman gyud ta.
Hello, patay.
Anhi na mo din niya pagtabok na mo. Pilingin ako pa ang balay sus wa na oy.
So magani ang gawas mo. Na my God.
Nagkaana man siya kaana, kaana.
Hala Jesus.
Daghan pa man gyud na.
Uy, kahadlok ato oy ning aning ana man mo kababa na may gani kay nang gawas mo. My God, unsaon na lang kuha mo ning gawas.
Ay, murag sa salida gyud sis.
Times. Hi sis.
Murag sa salida ba sa kanang salida 2012.
Grabe iyang kwarta sis na papa.
Lagi grabe murag
200,000 iyang gasto kapin.
iyang kahago. Gibanlas ra Ginoo ko divine.
Oh, Diyos ko. Gilaliman ka mura siya gilamon no? Padong. Siya gilamon gidalad to wa may nabilin.
Okay, dako Yuta, wala siya nabilin binuang kaayo.
Jesus, ang STL okay ra to kay naman sila kwarta ipuli.
Okay ra STL gamay ka nagasto.
<laughs>
Ang katong balay gyud sis nga kuyawan ko.
Mao jud kasayang sis, gana ra ba to iyang balay?
Oh.
Iyang kusina na lang daw ang wala na tiles ato. Sige kog pangutana ato diri apila iyang nagasto kay
Mo
kuan.
Kay kaluoy ba yo?
Kay ano ba yan ni?
Wa pa jud to niya na puyo. <laughs> 200,000 kapin niyang gasto.
Kuan, sa kalamidad ba ya, calamity ba ya ni nga emergency.
Wala man to gituyo.
So na gyud siya ano.
Dito apod sa mong silingan, napahak pod iyang kusina pod ang nadala ter. May gani kay kusina ra.
Wala na po.
Uy, Diyos ko, ni ulan na sad. Wa ba ko'y dalang raincoat? Uy, muuli na siguro ko. <laughs> Murag diri ara ko taman mag-video kay mahadlok na ko dayon. So mauna ni ang nahitabo guys. Grabe super, grabe damage. Asa kaning agi ter? Gaina.
Di ara man diya.
Diha ra kani agi? Kan hadlok dito ah.
Motor la man.
Ara si Kuya. Ang tag-iya sa maong balay. Okay ra kuya?
Okay ra, okay ra.
Kaya ra no, pangita ra laing paagi. 200,000 na to imong gasto no?
300.
My God, 300,000.
Apil lang sa 600.
Plus
Na may dos multicab.
duha ka. Oh my God. Lord.
Makuha pa to nimo mga material siguro dito.
Di na to oy, nangalubong to sa yuta ter.
Doktor.
Unja kay ano ba to? Dam ba to dito sa pinakatumoy?
Doktor.
Makinan lang nabilin dito to ato dito makinan may nakita. Tikap. Katong multicab nga isa katong yelo, kuan ugbok.
Gani ba kay
Pula to kuwayanan.
ba nga wala mo dito sa kuan?
Wala kay gisige pa man to na ko trabaho. Tiles, tiles naman ko to.
Ah, inon diri wala kami ba diri ano?
May gani no kay wa mo dito nagtambay og dugay.
Dire.
Tambak dito dito ra.
Tambak ko dito nagtuo ba to di mo bigay kay dako na kay kahoy sa ubos eh.
Pero kung gipadiran to sa likod,
Gibagdakan tog pilote, di mo bigay.
di ra gihapon.
Tawagan ni.
Dala ra gyud gihapon no.
Nay pilote di gyud siya mo bigay.
Kuan ba kartang kanang bakal.
Kana alihi uy lang mo naglantaw ya nga <laughs> ning baba siya.
Lantaw lang, bye-bye.
Hala oy.
Unsa ko eh. Sa man pud to nimo nga.
Madala pod ka.
Wa mo koy.
Okay guys, so mao to ang ako ang mga nakalap kagaina. Sobrang nakakalungkot siya and kung naa moy mga malumo nga kasing-kasing, aw, alams na, di ba? Bitaw. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe my channel and hit the notification bell to notify for my next videos. Okay, so thank you for watching.
Unsay isulat?